Good morning, guys. Naa na pud ko ron sa garden, guys. Subay ta sa palya. Mag-harvest diay ko og sikwa. Nara akong harvest oh. Nara. Dayon ang palya, guys. Naa na pod siya mga bag-ong bunga. Nara. Nara iyang mga bunga. Naa pa gyud oh. Apa. Mga bag-o na ni siyang bunga, guys. Ang katong gisulod silupin. Nahali na to siya. Daghan pa siya bunga, guys. Oh. Nara oh. Wala na nako siya pusta kay kuan kanang mga yellow bitaw siya, mga daot ang bunga. So inanion ra gyud nato ni siya, guys. Pasagdaan lang nato ni siya. Wala man pod kan-ag ulod. Pa siya oh. Ano oh, kani oh, gikuhaan ako nig silupin, guys, kay mura siya na yellow na daot ba. Di na lang nato ni siya puston kay madaot. Nara oh. Daghan kay ni siya bunga, guys, mga gagmay pang uban oh. Naa pa gyud oh. Nara, guys. Ah, naa pa oh, balikog. Dere dagko na. Daghan pa siya bunga oh. Naa pa. Nara oh, siya bunga. Manguha diay kog palya, guys, kay wala mi. Wala ko'y isud-an sa tindahan. Manguha tag palya. Kani, guys, ako ning kuhaon kay wa ko'y sud-an sa tindahan. Nara. Gulang naman ni siya, guys. Pwede na ni utanon. Ay! Naa pa to'y bunga diri. Nara oh. Gagmay kay ang bunga. Murag naa pa to dara. Kani kuhaon nato ni. Thanks for watching, guys. Bye.